Ni Chinktee mula sa kanyang kabataan ay nagturo sa kanya ng mahahalagang aral tungkol sa kahirapan ng buhay at ang pagkakaroon ng determinasyon na magsikap. Sa bawat pagsubok na kanyang nalampasan, nakuha niya ang inspirasyon upang magtagumpay. Hindi lamang siya nagtagumpay sa kanyang mga negosyo, kundi natutunan din niya ang mahalagang leksyon tungkol sa pagtitiwala at sa kahalagahan ng komunidad. Ang hindi inaasahang suporta mula sa mga tao sa paligid niya ay nagbukas ng maraming oportunidad na hindi niya akalaing dadating. Tinawag siyang toilet paper boy, at sa kabila ng mga nakakainsultong tawag, natutunan niyang hindi lahat ng tao ay magiging suporta sa iyong mga pangarap. Ngunit, sa kabila ng lahat, mahalaga pa rin na ipagpatuloy ang pag-abot sa mga ito, sapagkat ang iyong dedikasyon ang tunay na batayan ng tagumpay. Kasama ang kanyang kaibigan na si Randy, nagbukas ang pinto para sa kanya sa mundo ng showbiz. Dito nagsimula ang kanyang makulay na karera bilang isang artista, isang pagkakataon na nagbibigay daan sa kanya upang maipakita ang kanyang talento at makilala ng mas marami. Sa kabila ng kanyang abala sa pag-arte, hindi siya tumigil sa paghahanap ng mga paraan upang kumita. Nagbenta siya ng mga produkto sa mga crew at kapwa-artista, at sa kanyang sipag, nakamit niya ang kita kahit walang shooting. Ang ganitong ugali ang naghubog sa kanya upang maging mas mapanlikha. Ngayon, masaya si Chinktee sa kanyang papel bilang financial advisor, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang kaalaman sa iba. Ang kanyang karanasan sa hirap ay nagtuturo sa kanya ng tunay na halaga ng pera at kung paano ito i-manage sa tamang paraan. Naranasan niyang maging hindi nakikita sa isang grupo, isang karanasan na karaniwang nararanasan ng mga nag-aral at nagtatrabaho ng masigasig. Dito nagsimula ang kanyang inspirasyon bilang tagapagsalita, na naglalayong makatulong at magbigay liwanag sa mga nakakaranas ng parehong sitwasyon. Isang mahalagang aspeto ng tagumpay ay ang kakayahang bumuo ng sariling negosyo. Ang direktang pagbebenta ay naging daan para sa kanya upang makamit ang financial stability, at ito rin ang naging hakbang upang makapagpundar ng isang magandang kinabukasan. Para kay Chinktee, ang pag-alaga sa pamilya ay ang pangunahing layunin ng kanyang trabaho. Sa kabila ng kanyang mga nakamit, nagdesisyon siyang iwanan ang showbiz upang mas mapabuti ang oras na ilalaan sa kanyang pamilya, isang mahalagang halaga na hindi dapat kalimutan. Dito, naukit ang halaga ng mentorship sa pag-unlad. Sa ilalim ng gabay ng isang mentor, natututo ang isang tao ng mga epektibong estratehiya at kaalaman na nagiging susi sa kanyang tagumpay, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa mga taong mas nakakaalam. Ang pagkakaroon ng maraming pinagkukunan ng kita ay isang tagumpay na nagbibigay ng seguridad sa pananalapi. Sa mundong puno ng hindi inaasahang mga sitwasyon, napakahalaga na huwag umasa sa isang source ng kita. Ito ay isa sa mga hakbang patungo sa matatag na kinabukasan.
Isang mahalagang bahagi ng financial independence ay ang passive income.
Ang tamang diskarte dito ay nagpapahintulot sa iyong pera na magtrabaho para sa iyo kahit na hindi ka nagtatrabaho. Isang konsepto na dapat isaalang-alang ng bawat kabataan.
Ang paglikha ng online courses ay isang makabago at epektibong paraan upang kumita. Dito, nagbigay siya ng pagkakataon sa iba na matuto at kumita ng residual income. Isang magandang halimbawa ng kung paano ang teknolohiya ay nagpapayaman sa buhay ng marami. Sa pamamagitan ng social media, nagagawa niyang maabot ang mas malaking madla, lalo na ang mga hindi makadalo sa mga seminar. Ang pagkakaroon ng audience ay napakahalaga para sa mga komunikator, sapagkat nagsisilbing tulay ito sa kanilang mensahe. Kailangan ng mga overseas Filipino workers at iba pang tao ng tamang kaalaman sa pamamahala ng kanilang pera at negosyo. Isang magandang hakbang ang pagbili ng lupa at bahay, isang matibay na investment na magdadala sa kanila sa mas magandang kinabukasan. Sa kanyang mga natutunan mula sa mga magulang na hindi nakatapos ng pag-aral, nag-invest siya sa mga ari-arian. Nakita niya ang mga tagumpay ng kanyang mga magulang sa pagbili at pagbebenta ng mga bahay, at ang mga aral na ito ay naging inspirasyon sa kanyang mga desisyon. Bumili si Julius Babao ng mga painting na nagbigay sa kanya ng malaking kita, na nagsilbing patunay sa pagkakatulad ng pagtaas ng halaga ng lupa at painting. Ang mga investments na ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng tamang desisyon sa financial growth. Bumigay ang tagapagsalita ng babala hinggil sa mga scam sa pamumuhunan.
Itinuro niya na ang mga mataas na pangako ng kita ay dapat pagdudahan at kailangan ng masusing pag-unawa bago pumasok sa anumang investment, isang mahalagang mensahe na dapat isaalang-alang ng lahat.
Huwag mag-invest ng perang hindi mo kayang mawala. Ang pag-unawa sa mga panganib at tamang halaga ng investment ay susi sa matagumpay na pamumuhunan. Kinakailangan ang kaalaman upang hindi masayang ang iyong mga pinagsikapang ipon. Mahalaga ang pagiging handa sa mga pagkakamali sa negosyo. Dapat ang puhunan ay bahagi lamang ng iyong kabuhayan, kaya nararapat maglaan ng 1% na hindi makakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang pinakamainam na pamumuhunan ay ang pag-aral sa sarili, dahil ito ang magbibigay sa iyo ng kaalaman at kakayahan sa tamang desisyon sa hinaharap. Dapat itong maging prioridad sa bawat tao, sapagkat ang iyong kaalaman ang pinakamabuting investment na maaari mong gawin.